ten signs na hindi ka na mahal. Una, hindi na ikaw ang priority. Kung dati, ikaw lagi ang inuuna, ngayon hindi na. Pangalawa, madami na siyang dahilan. Busy palagi, wala na siyang time sa'yo, pero sa ibang bagay, meron. Pangatlo, minsan, hindi na niya sinasagot ang mga tawag at text mo at napakaiksi na rin ang mga reply sa'yo. Pang-apat, tuwing kakausapin mo siya, parang laging galit or minsan wala siyang gana. Yung tipong napapaisip ka na baka may nagawa kang mali, kaya nagagalit siya kahit alam mo naman sa sarili mo na wala namang dapat ikagalit. At panglima, hindi na madalas magkwento. Yung dating parang wala nang katapusan ng kadaldalan niya, ngayon nakakabingi na ang pagiging tahimik niya. Pang-anim, hindi na niya iniisip ang nararamdaman mo kung nagsiselos ka ba o nag-aalala ka. In short, wala na siyang pake sa'yo. Pangpito, naglilihim na siya at nagsisinungaling. Marami na rin siyang mga bagay na ginagawa na hindi mo na nalalaman o hindi na ipinapaalam sa'yo. At pangwalo, hindi na siya nag-a-update. Yung tipong nagmumukha ka ng tanga kakaantay sa kanya, wala man lang paramdam. At pangsyam, mga effort mo na dati kilig na kilig siya, ngayon parang wala na lang. At panghuli, madalas na kayong mag-away. Simpleng problema, pinapalaki. Parang naging normal na lang yung ganoong setup ni palagi. Pag ganito na yung nangyayari sa relasyon nyo, panahon na para alamin kung healthy pa ba yung relasyon nyo, kung dapat pa bang ipagpatuloy o dapat nang itigil. Alam ko mahirap, pero kung lahat ng iyan ay nararanasan mo na, huwag kang matakot magtanong sa partner mo kung mahalaga ka pa ba sa kanya o hindi na. Sa ganitong paraan, maagapan mo yung sarili mo na masaktan pa ng sobra.